Ay, may umutot. Hello!
Hello mga ubeng! <laughs> What's up? Uh, welcome nga pala ulit sa aming channel. I'm J R and
Trisha.
yan. Ang ating gagawin challenge for today is, ito kasi nabasa namin dun sa isang sa isang comment section dun sa isang vlog namin na ang gagawin namin ay walang tatawa challenge.
Mm.
Yan. So kapag may tumawa sa loob ng isang min- pag hindi siya tumawa sa loob ng isang minuto, ah, uh, kakain ako ng kamyas. Ngayon, pag tumawa siya, wala pa isang minuto, siya ang kakain ng kamyas. So,
Galing.
<laughs> so game! Start muna tayo. Ano muna tayo? Um, bato, bato, pick. Game. To, bato, pick. Oh.
Ba't ako pa rin?
Talo siya. So, siya yung unang iinom ng water. Oh, inom ka. Huwag mo lulunukin, nakaganon lang.
Wala na, uhaw lang ako.
<coughs> Again, tapos start natin ng ano. So, ayan na, ang oras niya is, ah, oras. One minute. Ayan, guys. One minute.
Wow, parang nakita.
Kita, ayan. Oh, one minute. Ayan, one, one minute.
Wow.
Mm.
Ay, kagaling.
Okay. Inom na. One minute. So, time, timer
Will you please repeat it?
starts now. Okay, tingnan mo sa akin.
Hmm? Hmm.
Naalala mo yung ano, nung pumunta tayo sa, sa, ano, sa bayan, tapos eh yung, tapos eh yung napa, napautot ako dun sa ano, hindi mo naalala yun?
Hmm.
Ha? Hindi, hindi mo naalala yun nung ano, eh yung, eh nung nandun tayo sa kabilang bahay niyo, tapos nung napautot ka ng ano, napautot ka ng parang Armalite. Hindi mo naalala yun? Nakadapa ka, tapos eh umutot ka. Hmm? Hmm? Hindi mo naalala yun? Hmm? Talaga? Ha? Hindi mo naalala yun? <laughs> Ha? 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 Ba? Ba? Hindi mo talaga <laughs> naalala yun? <laughs> Yung ano, <laughs> yung, yung sabog yung utot mo, parang, parang Armalite na yung utot mo.
Galing! <laughs> Ang galing! Ang galing, hindi siya tumawa, guys. Hindi pa siya napatawa, so yun. Ako kakain ng ano, ng kamyas. Okay na, doon na kayo na. Galing! Ito ang aking parusa. Galing ah, hindi tumawa.
Oh my God! Wow!
Grabe siya.
Naluha lang ako. <laughs>
Sobrang hilaw pala tong... Ah! Kailangan usang ubusin.
Will you please repeat it?
<laughs> Yung isang ano ah.
Kapag may challenge kami na siya lagi yung nalalamangan ko. Tulo pa ako si Agaw. Tumingin ka. <laughs> Lalakad tayo dun tapos bigla kang umu... <laughs>
Hmm. Hmm?
Ako'y natatawa.
Hmm.
Mag...
Hmm.
Eh, nung bigla mo akong inasar tapos bigla akong tumalsik yung mushroom. <laughs>
<laughs>
Tulo, tumawa.
Talo ko, guys. Ako ulit kakain ng ano.
Wala, para akong bagong ligo nito ah.
<laughs>
<laughs> Basic.
Talo ulit ako, guys.
<sighs>
Ganun. Lagi na lang pag ako, <laughs> pag ako nagpapa-challenge, lagi ako talo.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Siya nakakaisip siya, siya pa rin yung natatalo.
Ano ba to, guys? Ay! Ah! Uh. Guys, so hilaw na hilaw pa yung ano kaya.
Green na green.
Obras.
Hindi niya carry.
Ay, nako. Lagi na lang akong talo, guys. Nasaan na hustisya? <laughs> Okay. One minute.
Mm.
Starts now. Ayan, one minute.
Tumingin kasi sa akin.
Mm. Mm-mm.
Eh, naalala mo nung nag, naglalakad tayong, ano, <laughs> papunta tayo sa, nung papunta tayo sa may, ano yun, sa Hacienda.
Mm.
Naalala mo yung bago tayo pumasok sa gate, eh, yung, nung nakaapak ako ng tae, hindi mo nakita yun. Hindi mo naalala yun? Hindi, nung ma- Talaga? Hindi mo naalala yun? <laughs> Uy, sabi mo, abang baho, umutot ka. <laughs> Hindi mo naalala yun? Ang galing talaga! Wala na guys, tapos na. Ano ba yan? Nasaan ang hustisya? Asim na lang si kumura ako guys. Patatlo ko na to. Ano ba yan?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Ay, nako.
Wala. three zero. Talo siya.
Hindi ka makapagsalita.
Ako nakaisip ng challenge na to guys. So, kasi alam ko matatawa nito, mabilis tumawa. Hindi. Oh my God. Ito na, kain ulit ako.
<laughs>
Maasim ko.
Ayan, umuubo.
Eh. Ay.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Dapat dali sa mental hospital na yan.
Pawis na pawis sa'yo. <laughs>
Pailang challenge na to guys ha. Lagi na lang ako talo. Hmm.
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 Start. Oh, ayan, naka-start.
Hmm.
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 Yung nandun tayo, tapos mukha, sabi mo mukha akong tulig.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Kasi yung, yung gumaganon-ganon ako. <laughs> Nung nandun tayo, nung hinatid kita <laughs> nandun, tapos sabi mo, ano nangyayari dito?
Hmm.
Ba't parang nasasay?
Hmm.
Daya, oh, nilulunok ko.
Hmm. Hmm. Hmm.
Oh, hindi.
Hmm. Hmm.
Tapos yung, ay yung nandun tayo, tapos yung, ang seryoso nung nag-uusap tayo, tapos bigla may umutot, ay may umutot. <laughs> Go!
<laughs>
Visit. Pang ilan na to?
Oh my God, uubusin ko.
<laughs> Talo ko siya.
Ako yata uubos ng kamyas na to, guys.
Hihirit pa.
Oh my God! Ang asim na ng siguro.
Kala mo matatalo mo ako ah.
Mm-hmm. Uh! <laughs>
Wala, akala niya matatalo niya ako. Ito kasi ang bilis ko nito, mabilis ito mapatawa eh.
Okay. Timer starts now. Ayan na po, one minute.
Mm.
Oh my God, matibay talaga.
Mm-mm. Mm-mm.
<laughs> Oh my God. Tumawa, tumawa siya. Kakain ka ngayon ng kamyas.
Mm, pero talo kita, mas madami kang nakain.
Oh my. Ano?
Hmm.
Kain.
Ano to?
Ay, nakaisa din sa wakas.
Yabang-yabang.
Para mas marami siya nakain.
Ay, nako. Grabe, baliwala sa kanya, oh.
Hmm.
Guys, kailan ba ako magcha-challenge ng ano, yung mananalo naman ako. Oh <laughs> Lagi na lang ako talo.
Meanwhile.
<clears throat>
Mm. Mm.
Start. Hmm, yan.
Mm. Mm.
Umutot ka?
<laughs>
Dinuraan na naman ako. Busy.
Ay, nako.
<laughs>
Lahat na lang ng maisip ko.
Ay, siya natatalo. Grabe, basang-basa yung ano ko. Yung tela ko yun. Mapipiga na.
So, yun guys. Ah,
Naubos ang energy.
tapos na yung <laughs> tapos na yung ating walang tatawa challenge. Wala na, naubos na yung ating tubig.
Matapos niya akong dura-duraan.
Grabe. Sa lahat na lang ng every challenge na maisip ko, lagi na lang akong talo guys. Ano bang dapat kong gawin? <laughs> Mag-suggest kayo guys, mag-comment kayo. <laughs> Lagi na lang akong talo. Oh my God.
Well,
<laughs> Lagi na lang, bakit?
I've been always be the wind.
Makakabawi rin ako, makakabawi din ako. Pinapangako ko yan. <laughs> Aray ko. Makakabawi din ako. So, yun guys. Uh, muli, maraming maraming salamat sa mga sa mga nag-subscribe na, sa mga viewers namin, mga sa mga hindi pa nagsasubscribe, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and don't forget to click the notification bell.
Sarap sa inyo. Subscribe! Sub...
Ayan, para updated kayo sa mga video namin.
Kling!
Ayan. So, yun guys, maraming maraming salamat ulit sa inyo.
Lahat!
At nga pala, may nagpapa-shoutout nga pala. May nagpapa-shoutout si Shoutout si Marion Nico Rosales.
Sino?
Yan.
Hello!
Hello pare. At saka si Aldrich Otagan na nasa Australia, yung drummer ko yun.
Boom.
Tol, ano, uh, shoutout sa'yo dyan sa Australia. See you soon. So yun, guys, hanggang dito na lang ulit. Maraming maraming salamat. At babush!
Bye-bye!
Bye-bye!